Hello, mga people! It's me again, your Mommy Marilyn, nga nakaminyo og puting lagay nga taga Canada. For today's video day, manglimpyo na pud ta aw. Lain ko og natulog nga nang limpyo man jud nao, nakita man kaayo sa CCTV. For today's cleaning, tulo ka balay ug isa ka office ang among limpyuhan, guys. So yes, duha mi ka buok karon and dili ni ako ang own clients kay mao ni ang ako ang lain nga side hustle, charot, side hustle ko, no. <laughs> Mura de gyapong istorya. Guys, so mao ni siya ang akong lain nga trabaho. Nagatrabaho ko sa lain nga naay amo. So mao ni siya ang first house namo, guys, which is 2 hours kay 2 people man mi, no. 3 bathrooms and naa pa din siya ay ano, basement na ginalimpyuhan namo, which is 30 minutes lang mi dito sa basement. Hey. Say hi. <laughs> I'm vlogging.
It's for TikTok?
No, Facebook.
Okay, I can dance.
<laughs> Oh, we can do that. <laughs> Kaning 2 hours, guys, apila na diha ang so from dusting to mop na na siya. So kaning uban ang mga basic lang ang ilahang ginahimo, no, ginalimpyuhan nila, pero ako nga mukatkat man jud ko, guys, mura man tag dili butiki uy nga hilig kay katkat ug unsay makita katkaton, kung unsay nakita diya sa ibabaw. Basta ako, guys, maglimpyo, masige jud ko lingi-lingi anang taas kay rong basig na ako bakit ang mga cobwebs pang apilon jud na mo nang ganahan kay na sila sa ako ano ay di po sa pag ano no nga may maglilitaan na nang nilimpuyuhay. Dati, guys, may stress jud ko ani pag dili gani nila tarongon ang ilahang trabaho kay siyempre gina-check man ako na siya ug mahuman na sila. Nya may stress ko, makita na ko, hala, wa jud nila nakita ni nga butang. So mao to, guys, karon naga-reduce na ko sa akong mga kalagot kay bahala na mo diha og di niyo tarongon inyong trabaho, basta ako gitarong na ako aw fights na ni. Lahi-lahi man jud ang tanaw sa uban, guys, no, kung sila ha limpyo na nya sa kuha dili. Munang karon ginapasagdan na lang jud nako. We are done cleaning the first house for today and we are going to the second house. Yes. So for the first house we have 2 hours for the two of us. So there's my, oh my God, you can see. <laughs> Say hi to your friend. She's from Ukraine. So we're going to the next house and I am hungry. Oh God, where's the dog?
Every time hungry.
Yeah, I'm hungry. Yeah, I'm too. So yeah, we have 1 hour for the next house. So I have cherry here, guys. I picked this early in the morning from the tree. Of course, from the tree. Are you not hungry?
Not yet.
I actually did not eat breakfast, so I'm a little bit hungry.
In between houses, this is the only time we can eat.
Ito na kami sa second clean namin, guys. So, yep. Small house. It's not that bad. It's clean. So, let's go.
I'll start here.
I'll start in the kitchen.
Okay, sure.
Nikalit raman og kaliso ang utok. <laughs> So mao na siya, guys, ang second house namo, guys. At tigulang na ang tag-iya ani, so dili kayo siya lisod i-maintain kay siya raman isa, no. So kung duha mi, guys, we take turns, guys. So ako karon na ako sa kitchen. So ang una namo ginatrabaho is gina-wipe jud namo na siya ang sa mga cupboards, guys, labi na sa mga handles kay naa na diha perminti ginaginuitan niya mga greasy. Og sa inside sa microwave, kailangan jud nimo na siya limpyuhan, dili jud ka magbilin og mga crumbs crumbs diha ah. Kani ang trabaho, guys, makaingon lang mo og sayon pero dili ilalim, guys, kay piyaspasay jud ni kay kani paras ani o 1 hour lang gihatag. So dapat magdali-dali jud ka, pero dapat sa imong pagdali-dali natarong po nimo, na wipe nimo labi na sa mga likod sa mga toast bread, daghan kay mga crumbs ana, dapat tarongon nimo na kay ang uban ana, guys, dili na sila mag-initiative nga dapat nila pangtrapuhan ang ilalom ana. Muna ang uban magreklamo nga moingon sila nga, "Oy, wala gitarong ngani," magreklamo sila. Nya ang ending wala sila naghatag og kaning sapat na oras para malimpyuhan ang ilang balay. Yes, naay uban ana mga customer, guys, maingon nga, "Okay, just do what you want in that hours." Nya pagkahuman, ang ending mareklamo pero dili ka masatisfied sa imong trabaho ug sa or sa trabaho sa uban kay kana ra man ang oras nga gihatag. I-share lang nako, guys, no, nag katabang po ko sa una sa Singapore, guys, pero mas lala jud to, grabe nga trabaho, guys, kay magmata og alas 5, mahuman ko sa una og alas 12 sa midnight sa ako ang first employer nga ako ang gitrabahuan sa una. Tapos ang inagmapa jud, guys, kay luhod, kailangan nimo magluhod ug kailangan nimo gamiton ang imuhang kamot para itapo sa floor. So ingana kalala ang akong amo sa una, mao to akong gilayasan merise. Dili jud ni lalim ning mga amo ta, guys, kay sa una pod, no, sa Singapore, biskang off nako Sunday, nagatrabaho gyapon ko sa lain nga maglimpyo gani sa lain nga balay, pero naa kato siya mas dako lang to siya og sweldo kay per hour man pud to sa una.
Kung ako ang makalimpyo sa kusina, guys, ginaapil yun ako na ang inside sa fridge, which is sa uban dili nila ginabuhat kay kanang wala na daw sila time, pero ako buhatan jud nako na siya og time nga malimpyuhan nako ang sulod sa fridge, biskan pag dili lang na nimo sila igaw ang igawasanan, at least matapuhan nimo ang uban, matanggal nimo ang mga crumbs dito, ang mga kinamagulangan. Kay dali ra mi nahuman diri ah, guys, kay isa ra po ni siya ka bathroom, no, nya dili kay siya dako nga balay, maong ang 1 hour is enough kaayo ani nga balay. Munang lami kayo sa paminaw nga makalimpyo mi ani diri ah, kay dili siya lisod limpyuhan. Maong dali ra kayo ni siya limpyuhan nga balay, guys, kay ang ginamapan diri ah is ang kusina lang ug ang bathroom, tapos ang the rest is carpet na. Mao nang ganahan kay mi diri ang maglimpyo kay wala kaayoy mapa na salog.
Have a great day. Na kami sa second house. So, we're going to the next. It's not house though. The next one. The third. It's a building in office. Yep. See ya. We're here, our third clean. We have 10 minutes left to eat or whatever we can do. Can rest a little bit. She's only eating snacks.
Actually, we have an easy day today. Kay kani po namong ginalimpyuhan, guys, is office. Dili kay siya hugaw kay every week man ni siya ginalimpyuhan, tapos 1 hour siya. Plenty na gani ang 1 hour ana, so mahuman mi 15 or 20 minutes early, tapos drive pa for the second house.
We have our garbage just because
Mao na reality diri ah, guys, sa gawas. Dili kay ingon nakabanaka og kanang tagalaing lugar is hayahay na ka. Dili ingon nakabanaka og puti, Disney princess na ka. Dili oy. Ang realidad, kailangan jud nimo magtrabaho kay kana sila naa man po na sila yung mga kanang ilahang prinsipyo. Dili po na sila mubuhi og laing pamilya. Nya kanang bana nimo sa una, guys, nga ingon kag "Come to me, come with me, kay ihatag nako ang bituon ug ang langit." Oh, di ba? Naatik ka. Oh, di ba? Pag abot sa panahon, wala di ay. <laughs> Asa may bituon? Tuara layo kayo ang bituon, di jud makabot. Ginoo ko. Nya moingon pag I'll make you queen. I give you everything. Agoy! Mao nang kamo, guys. Ayo, jud tuo-tuo anang mga binurit ug istorya sa mga laki kay puro ra jud na spermero. Hanto dara na spermero tanan. Dili bitaw tanan, guys, pero sa kasagaran yung mga laki ingon ana. Maayo kayo mo pagaraan og istorya sa permero nga nagapanguyab pa niya, pag-abot sa panahon to ara giunsa na. Mo nang giingon, guys, dili jud ta magsalig sa atong mga bana, no? Dapat naa jud tay kaugalingong kwarta kay og magkinaunsa og palayason ta or magbulag mo, naa tay kwarta nga ato ang kaugalingon. Tapos og naa po mo'y gusto nga paliton nga dili ninyo dili mahatag sa inyong bana, ikaya ninyo ang paliton.
We're done, guys. We're going to the next house. Last one. So yeah, it's nice to be almost done. This kind of hot here. Look at this. Yeah, we are on time today. Yeah. <laughs> So papunta na kami sa last house, guys. It's our fourth house to do. Last one. Our day are not bad today. We actually work late today and then still we're still on time.
Exemption for crews building the new Highway 40 CN rail overpass. Construction's expected to take 2 years. City Council recommendations have been considered. Councilor Terry
So this is our last house, guys. So kani nga balay, tulo ka buok bathroom. So nya naay mga iro mo nang daghan kaayo og buhok bisang asa, pati sa ilahang bed daghan kaayo og buhok. Mo nang tarongon jud nimo og vacuum. So ako na po nag-start diri sa bathroom, guys, nya akong kauban na sa kusina. Pero diri nga balay, guys, ganahan kaayo ko diri sa bathroom mag-start kay kabalo ko nga matarong jud nako og limpyo pati na sa ilahang tub. Kay grabe og hair nga mabot dira ah. Kanang hair sa mga iro mo nang kailangan jud nimo na siya tarungon jud nimo. Kani nga balay, guys, every week jud ni siya ginalimpyuhan kay daghan kayo siya og buhok sa iro kay kani ilang iro duha ka buhok niya mga dagko, kusog kaayo nga mga laglag ang ilang buhok. Basta hapit na gani mo mahuman og limpyo, no, diha na kalaayon, diha na kakapuyon sa imong trabaho. Labi na kani ganing shower gani, guys, ug kanang ihang tub niya dili removable ang ilahang shower, lisod kayo mukuha og tubig para itawag aning ilimpyo.
Mo na ang ilahang dog diri ah, guys, makigdula jud sa imuha, ihatag ang bola tapos mudagan siya sa ubos sa basement, tapos iyang gukuron. Mubalik na pud na siya karon sa iyang agi nga io, tuara na pud oh. Mo nang makalangay pud usahay diha kay makigdula pud ning iro, pero dili nimo madalian kay luoy sad. Ang sa Pilipinas, guys, magkuha ta og kanang pet, kanang dog kay para naay mo bantay sa balay. Do nabaliktad naman noon diri sa Canada, guys. Ang mga owner noon dili makalakaw kay naay mga pet kay walay magbantay sa ilahang pet. <laughs> Imbes ang ilahang mga pet ang magbantay sa balay na, Ginoo ko, dili paglisod na noon sila lakaw kay walay magbantay sa ilahang mga iro or iring. Mo nang ako, guys, wala din na sa akong plano karon nga magkuha og kanang magpalit og iro or ibutang nimo sa imuhang sulod sa balay kay especially mahal pud kayo na ang pabaksin diri, ah, mahal ang ilahang mga injection. Di man na pareha sa Pilipinas nga pwede ra ka magbuhi og iro, pakaonon ra nimo na ra diha ah. Diri kay dili man na pwede, guys, kailangan mo jud nimo na pa-injectionan, dili pud nimo pwede madala sa lain kung walay injection. Og makapaak na, dako kay kag bayronon, guys. Dili po dali mabuhi og iro, guys, oy, kay sa mga pagkaon pa mga mahal, labi nagtong mga iring. Maayo na lang na imong mga iring diri ah, guys, kay naay nagapalit og pagkaon. So nahuman na gyud ang among trabaho karong adlaw, guys, no. Nahuman akong trabaho nga wala ko gisapot. Very good kaayo ni kong kauban karon. Wala kayo nagpabadlong.
Nahuman akong trabaho, guys. So naa na po ko sa akong friend. Uy, nauli na po sila rin. Ikaw na po ko. <laughs> Gusto ko na po ni siya ron. Inaanap ko niya. Andito ako sa bahay ng kaibigan ko. Pagkatapos sa trabaho, magluluto kami ng ampalaya. O, di ba? Punta ako sa ibang bahay para magluto. Taon na ko. O, di ba? Makiluto pa, makikaon pa, magdala pa.
Ko ba ako buhat, ako buhat.
Wala.
Daghan na kayo gulay babae, gamay ka na sabaw oy.
Nagkonsumisyon daw siya sa kuha. Tagaan na ako sa trabaho. Sige, tagaan trabaho ako na gani magluto. Pwede naman dili kamatisan gud. Kay nag-asin naman ta. Unsa?
Ako na ako na ako lang sa diri nga natay man lang ko absent diri. Hindi ko ni kuan na.
Butangan na daw niya og no entry, Marilyn. Mga on.
Inaghuman og trabaho, manilingan na pud ta kay makikaon na pud ya ang ending kay wala man day siya nagluto og sudan. So nakaluto no kog uhat may gani kay naay paliya di kay mauray dali lutoon. Mao to, guys, pag ulit nako sa amoang balay kay nagbagyo na pod. Grabe kayo ang kusog ang hangin ug ulan ani, guys. Mao na kinabuhi sa inay tay aw unay inay tay sa inahan ka no kay naghuman og trabaho, magluto jud ka og pagkaon para sa imong mga sakop. Pero nahuman na ba ko kaon, nabusog na ba ako, naniguro na ba ako daan. <laughs> So dapat maniguro ta daan bago ang lain. Aw, sorry God, dili di. So mo to siya, guys, gigutom bitaw ko, guys, wala ko'y lunch ato ganina, moong hapit jud ko sa akong amiga makikaon. Tapos karon magluto na lang ko og chicken ug mashed potato para sa ako ang mga sakop. Usahay na jud ko magluto para sa akong bana, guys, kay lisod kaayo pakaonon. Piki kayo sa nga tanan, di pa mo kaon og gulay. So muna akong giingon, paningkamot og imuha diha, tiguang na bitaw ka. Agoy. Sa una ma-stress pa jud ko kung sa ipakaon nako kay kani laging piki kaayo, pero karon ay di na ko magproblema. No more stress na, guys. Okay, bye. Tulala, malala na sa kapoy oh. <laughs>
Yay! Canadian food. I don't like Filipino. Yucky Filipino.